Ayan, hello! Hello everyone! Eto na naman ako, mag-vlog ako sa araw na ito, guys. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat dyan, sa lahat sa mga manunood ng aking video sa oras na ito. Ngayon po ay umaga dito sa Espanya, Barcelona. Ngayon, good morning Espanya, good morning Europe, and good afternoon Pilipinas. Ayan, nagtig-ay pa ako. Sorry guys. Ayan, alam nyo guys, gagawin ko itong vlog na ito kasi paggising ko kaninang umaga, dati talaga paggising ko sa umaga guys, nanonood ako ng mga balita, nagsusubaybay ako sa mga balita sa Pilipinas. Lalong-lalo na po sa nangyayari ngayon sa atin guys. So, pag na ako po ay gumising, habang ako po ay nagkakape, habang ako po ay umiinom ng tiya sa umaga, sinasabayan ko na rin po manood dito sa YouTube yung mga paborito ko at saka yung mga ibang vloggers dyan na pinapanood ko. Nanonood na po ako, yan, sinasabayan ko po habang ako po ay nanonood, ay umiinom na rin po ako ng kape o tiya sa umaga. So ngayon guys, ayan, kanina paggising ko sa umaga guys, nanood ako ng balita. Inopen ko po yung aking YouTube, nanood po ako ng mga balita, tingnan ko po yung mga pinapanood kong mga vlogger na gustong-gusto kong panoorin. So eto, ang sarap, no? Ang sarap pala, no? Ang sarap ng pakiramdam, ang sarap-sarap talaga ng pakiramdam guys. At saka sobrang saya ko guys, sobrang saya ko. Dahil alam nyo, lahat ng mga panalangin, lahat ng mga dasal ay pinakinggan ng Diyos. Lahat ng mga daing, lahat ng mga ano na hinihiling sa ating Panginoon guys, pinakinggan niya talaga. So eto na guys, umpisahan natin, huwag ko nang patagalin ha. Una sa lahat, ito ang una kong sasabihin guys. Dati, di ba, ayaw nila kay Presidente. Di ba, sinasabihan nila si Presidente na bangag, mga masasakit na salita, kung ano-anong mga masasakit na salita ang binabato nila sa ating mahal na Pangulo ng Pilipinas. Ang sakit-sakit ng mga sinasabi nila kung ano-ano, di ba? Lahat na, lahat na, lalong-lalo na yung bangag. Yung ba yun, yung expression na nila ngayon eh. Bangag daw ang presidente, bangag na kung ano-ano pa. Eh ngayon, ano ngayon?
O, di ba? Yan ang ibig sabihin na hindi po natutulog ang Panginoong Diyos. Lahat ng mga binabato niyong masasakit na salita sa Pangulo, no? Sa Pangulo na ni kahit isa man lang na salita na masama, wala po kayong narinig na ibinato ni Presidente sa inyo. So alam nyo na kung anong mga tinutukoy ko, guys. Kayong mga DDS dyan. Ayan. Hindi ko po linalahat, pero mostly mga DDS. Yan. No? Ano ngayon? Ano ngayon? Ano ngayon ang masasabi ninyo? Dahil hindi po mismo ang Pangulo ang kumilos ngayon, guys, kundi ang Panginoong Jesus. Ang Diyos na mismo ang tumutulong sa ating presidente. Dahil ni kahit isang masakit na salita, ni kahit isang salita man lang, na pagbalik man lang, mga salita nila na masasakit sa presidente, wala kayong narinig na masakit na salita sa presidente, di ba? Kundi wala, umiiyak nga pa siya sa ano, sa interview eh, ni Ma'am Vicky. O ngayon, alam nyo kasi dito ko nakita talaga na ang Diyos ang tumutulong sa ating presidente at sa mga namumuno ngayon sa atin sa Pilipinas. So dito ko napagtagpo-tagpo, guys, na talagang ang bilis ng karma. Talagang ang bilis talaga kumilos ang karma. 'Di ba? So ayun, ayan na. Ano na ngayon? Napalitan na ang Senate President. Napalitan na rin si Marcoleta. Gustong-gusto ko si Marcoleta noon, no? Akala nyo? Gustong-gusto ko siya talaga noon dati. Paborito ko pa yan. Eh, ano ngayon? Parang sinira niya, no? Parang sinira niya yung mga tiwala ng mga taong bayan sa kanya. Sinira nila yung mga paniwala at paniniwala ng taong bayan sa kanila. Yan ang hindi nila inisip. Ang inisip lang nila yung kapakanan nila, yung kanilang sitwasyon ba para sila ay magiging ano sa Senado. 'Di ba? Ang hirap, no? So ngayon, ano ngayon? Ano na ngayon? Ano na ngayon? Ayan. Ayan na. Thank you, Lord. At kayo po ang kumilos. Maraming salamat, Panginoon. Dahil kayo talaga ang mismong kumilos, tumulong sa ating Pangulo. Sana po, Lord, ay pagpatuloy at sana po gabayan niyo palagi ang ating Pangulo, lalong-lalo na po, Panginoon, ang buong bansa namin sa Pilipinas at sa buong mundo, gaya at sa buong mundo, Lord. Sana, Panginoon, ay maging maayos na po ang lahat. Sana, kahit man na hindi natuloy ang impeachment ni Sara, kahit na hindi natuloy, may araw din na matutuloy at malalantad din lahat ang katotohanan. Ayan guys, kaya Kayo, mag-isip-isip na kayo. Kaya mahirap, no? Mahirap magbigkas ng mga masasakit na salita sa kapwa-tao. Mahirap. Ang akala ninyo, wala nang kapalit ang pagbigkas ninyo at pagsabi ninyo at pagsalita ninyo ng mga masasakit na salita. Akala ninyo walang balik sa inyo. Pero meron. Kung ano yung binigkas ninyong masama sa bibig nyo, isang letra man lang, o isa, dalawa, tatlo, apat na letra man lang, na ibinigkas, binato ninyo sa kapwa-tao, ayan, triple po ang ibabalik ng Diyos sa inyo. Hindi lang triple, mas higit pa dyan sa inyong mga ginawa. Kaya yan, mag-ingat-ingat po kayo na pagbato, pagsabi ng mga masasamang salita sa kapwa-tao, guys. Mag-ingat-ingat kayo dahil ang karma hindi po natutulog. Lalong-lalo na hindi po natutulog ang Diyos. Ayan, thank you. At sana kayo, mga ano dyan, magising na kayo. Gising na kayo, guys. Yung mga napapanood ko dyan na mga vloggers dyan, ay nako. Ayan, gising na kayo, guys. Gising na kayo. Sana gisingin kayo ng inyong mga konsensya. Sana gisingin kayo ng konsensya na nanggagaling sa taas. Sana kayo na, kayo na ang susunod. Kung ano man ang ginawa ninyong masama sa kapwa ninyo, yan ay babalik at babalik sa inyo. Maniwala man kayo o hindi, hindi man sa ngayon, pero darating talaga yung araw. Ayan, nakakatuwa, no, na makinig, mapakinggan, nakakatuwa na mapanood yung mga ibang vloggers dyan. Nakakatuwa na panoorin sila, lalong-lalo na po kung sila ay nagsasabi ng totoo. Ayan, kung puro kasi kasinungalingan, guys, walang magagawa talaga ang kasinungalingan, kundi bumaliktad at babalik at babalik at babalik sa kanila kung ano man ang kasinungalingan sinasabi nila. So yan guys, thank you for watching at sana po ay magising na po tayo dahil malapit na po ang Panginoong Jesus. Kaya yan, thank you guys for watching. Have a blessed day to all of you guys. God bless everyone. Bye-bye and see you for the next vlogs. Thank you once again. Bye-bye. Thank you. Thank you. God bless.